Hi guys! Good morning! And welcome back to our YouTube channel. Nilayasan ako nung isa. Kasi nagalit siya at naligo ako. Sabi niya sa akin, gumaling lang daw ako ng konti, naligo na naman daw ako. Kaya yun, nagalit, lumayas. Sabi ko naman, eh anong gusto niya? 4 na araw na ako hindi naliligo guys ah. 4, 3 yata, pang-apat ngayon sana. Basta ang tagal ko nang hindi naliligo, tapos alam nyo yon, yung amoy ng mustard oil na dumikit sa katawan mo ng ilang araw, tapos nainitan, tapos nagpapaaraw din kasi ako pag may araw. Ang baho kaya. Kasi ang baho, hindi ko na matiis yung <laughs> amoy ko. Kaya nag-shower ako. Ang mahirap nga lang ayon kasi nga mainit yung tubig, tapos paglabas mo malamig nga kasi. Kaya ayan o, todo todo balot ako. Tapos sabi niya sa akin, kapag sumakit na naman ang tiyan mo, huwag kang rereklamo <laughs> sa akin. Ay ano naman ang gusto niya, hindi ako maligo. At saka ano kaya, basta naaliwadbaran na ako sa amoy ko guys, gawa nung sa turi. Umaga, gabi, umaga, gabi, tapos nagpapaaraw ako. Ang baho kaya, sobrang, kung familiar kayo ng amoy ng mustard oil, tapos naarawan, mabaho talaga siya guys. Maraming ayaw ang amoy noon. Pero mabisa nga kasi siya, lalo kapag ganitong malamig, mabisa siya na yun ang ipapang-apply. Ano siya na protection sa lamig talaga ang mustard oil. Lalo yung original, yung talagang galing sa seed na piniga, yun. Maano talaga siya. Yun nga lang. Masangsang. Hindi naman masangsang, pero kakaiba talaga ang amoy niya. Parang mabaho talaga siya na hindi mo <clears throat> matiis. Ngayon, hindi ako makakilos kasi ang bigat ng tiyan ko. Nag-uunti-unti ako maglinis, magdusting, kasi sabi ko nga medyo okay-okay na rin naman ang pakiramdam ko. Kasi nitong mga nakaraang araw kasi, si Asis ang gumagawa lahat, maglinis, magluto, maghugas. Siya talagang gumagawa. Sabi ko sa kanya, maghanap ka ng isang tao na kahit pumunta dito, kahit yung 3 oras lang ba, 2 o 3 oras lang, maglinis, magluto lang ba. Sabi ko kasi, hindi naman ako maarte. Ang gusto ko lang kasi malinis ang bahay, maayos. Ayaw ko nang madumi at makalat kasi lalo akong naaburido ba.
Sabi ko yung maglinis lang ba sa may terrace kasi maalikabok palagi ang terrace namin, lalo't naandyan si Aidan, yung mga naglagas na buhok niya. Tapos sa kusina, kailangan, gusto ko din na napapatubigan ba. Siya daw ang gagawa. Ayaw niya, siya ang gagawa. O di siya yung nahirapan. Sa totoo lang nahirapan. <laughs> Sa totoo lang napapagod siya guys. Pagod na pagod talaga siya dito nakaraan kasi nga. Linis, hugas, luto. Tapos mamaya tatawag ang pasahero niya. Iiwanan niya. Hindi naman ako makakilos. Hindi ako makahawak ng tubig kasi sabi niya hindi ako hahawak ng malamig na tubig. Kasi nga lalo akong mapapasukan ng ano. Kaya pahinga talaga ako nitong mga nakaraang araw. Ngayon, yung paghuhugas, hindi ko gagawin yung paghuhugas. Maglilinis lang ako, dusting, dusting, vacuum, vacuum. Mamaya pagdating niya siya yung magmamap. Tapos magtutubig dyan sa may harapan, siya din ang gagawa nun. Kaya lang, hindi ako makakilos pa at mabigat nga ang tiyan ko, hindi ako makayuko. Mabigat yung tiyan ko. So, ayan, wala, umalis siya. <laughs> Kaya pahinga-pahinga ako ng saglit bago ako magunti-unti ng gawain. So, see you later guys. At nandito naman ako ngayon sa kusina. Nagluluto ako ng sopas. Bali, ginisa ko na yung manok. Sabi ko kay Asis, yung sausage ang ilagay. Ayaw niya yung sausage kasi sabi niya para daw kay Asher. Kaya bumili siya ng kalahating manok. Ayan, ginisa ko at nilagay ko na yung gatas at tubig. Ngayon, pinapakuluan ko. Inaantay ko siyang kumulo para mailagay ko na yung ating pasta. Isang baso lang yung gagawin ko sa pasta. Dumi ng ano namin, no? <laughs> Hindi pa ako nakapaglinis dito sa ano, mamaya na yan kapag ka ano na. At ayun yung ating vegetables. Ayan. Carrots at saka yung button mushroom. Yan. Ito yung soup na ginawa sa akin ni Asis nung nakaraan pero walang pasta. Soup lang siya. Ganito lang yung ginawa niya tapos nilagyan lang niya ng cubes. Yun yung kinain ko nung nakaraan kasi gusto ko nga sabaw-sabaw lang. Pero ngayon kasi medyo okay na ako kaya sabi niya kung pwede daw niyang lagyan ng chicken. Sabi ko, oh, pwede na kasi hindi naman na ganun ka. Alam niyo yun, hindi na sensitive ang sikmura ko na kagaya nung nakaraan na sensitive siya. Makakain lang ako ng malansa na ilalabas ko. So ayan yung magiging pagkain namin ngayon, pananghalian. Sopas. Tara! Ito na yung ating sopas. Inilubog ko na yung ano, gulay. Pakukuluin lang natin hanggang sa maluto yung ating mga gulay. At luto na. Sama-sama na sila dyan.
Sarap. Kapag kumakain ka ng sopas ng paminsan-minsan, ang sarap talaga. Huwag lang madalas kasi minsan, alam nyo yon, nakakasawa din. So, pakukuluan lang natin hanggang sa maluto yung gulay natin. Then, meron na tayong sopas for lunch. Hi guys! Bali pupunta kami sa doktor. Dumating si Asher, sabi niya masakit daw ang lalamunan niya. Tapos meron na siyang runny nose at may ubo na siya. Kaya sabi ko kay Asis, dalhin na natin agad sa doktor kasi nga dahil din siguro sa sobrang lamig, kaya ayan, nagkakaubo at nagkakasipon ang bata. Para bigyan siya ng doktor ng tamang gamot. Kasi may sore throat siya eh, kaya di ko alam kung anong gamot ibibigay ng doktor. Check up. Kaya pupunta kami, nantay lang namin si Asis, nakaupo na kami dito sa may tuktok. Sasarado lang niya yung bahay. Papadlock lang niya yung bahay. So, see you guys. Hi guys! So ayan, nandito na kami sa bahay. Kadarating lang namin. At yun nga, chinek up siya. Wala naman siyang lagnat. Pero namumula si Asher. Bali, binigyan siya ng ano, Asmarex. Yung Asmarex na pang-ubo. Tapos, aray ko, naninigas ang tiyan ko. At binigyan siya ng Cefexin. Cefexin for dry, ano. Cefexin para sa kanyang ubo. Suspension. Para sa ubo niya. Bali, 5 ml twice a day. Tapos binigyan siya ng his, ano, sa allergy, sa lamig. At saka Asmarex. Para sa, ay, eto para sa runny nose. Eto para sa ubo, Asmarex. At ito para sa lamig, para sa allergy. So, yan yung ibinigay ng doktor na gamot ni Asher. So, yung ubo niya, 3 times a day. Pero mamaya ko na siya painumin bago matulog para minsanan. Ako, namroblema ako sa sarili ko. Ang bigat ng tiyan, naninigas ang tiyan ko kanina pa. Ay, nahihirapan akong kumilos. So, ayan, at syempre, hindi na naman nakaligtas ang laruan sa may Tapat ng clinic. Sa tapat ng clinic may nagtitinda doon ng mga laruan ng kung ano tinitinda. Diyos ko, pang pa ano nila sa bata, pang pa inganyo nila. <laughs> Ayaw ko siyang bilhan kasi sabi ko, bibili ako ng damit ni ading mo. Hindi pa kami, alam niyo sa totoo lang guys, hindi pa kami nakabili ng damit ng bunso namin eh. Inaantay ko yung order ko na ipadala. Bali, may in-order ako. Bali, dalawang piraso lang yun. Ay, dalawang, anong tawag doon? Two sets. Tapos, inaantay ko yung order ko na galing kay Menchi. Para sa ano niya. Hindi pa pinadala ni Menchi, pero kailangan ko kasi yung para sa hospital. Kasi sabi ko, hindi ko alam kung ang bunso namin ay magmadaling lumabas. Kailangan ko nang mag-prepare. Naninigas ang tiyan ko, sumisiksik siya pababa. Kasi yung huling check-up namin, cephalics ang bata. Ang posisyon ng bata, cephalics. Nasa, yung ulo niya nandito na sa may baba. Kaya anytime soon, anytime, anytime talaga pwede siyang, kung mapapaaga ng labas niya. Lalo ngayon na ganito nararamdaman ko, naninigas ang tiyan ko. At sumasakit siya kanina pagkatapos namin kumain. Sumakit ang tiyan ko, grabe. As in, alam niyo, sabi ni Asis, sakit na malamig. Sabi ko, hindi. Ibang sakit yung nararamdaman ko. Kaya sabi ko, kailangan kong ihanda yung mga dapat ihanda. Tapos pagdating doon, pabili ng laro, sabi ko, hindi kasi. Sabi ko nga, pangbili ko ng damit yan ng ading mo. Itinatabi ko nga yun para sa babayaran ko pag ano, pag dineliver yung damit eh. Bali, magtututor na kami. Kapag hindi, Oo.
Look, it's tall.
Kapag hindi maayos ang, kapag hindi maging okay si Asher hanggang bukas kasi, ayan oh, may sipon. May runny nose. At saka namumula siya. Di ko pa papasukin. Sobrang lamig sa umaga din kasi. Ay, naku, naku. So yun guys, i-end ko na yung aking video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.